Okay guys, nandito na tayo ngayon sa bahay nila ni Lolo at Lola. Binalikan na po natin sila.
Aga.
Magandang araw. Magandang araw. Mayong aga. Lo.
Nagata?
Oy, may pagtama ga kaon gid sila.
Sige.
Ay, mayo na si Lolo oh.
Yan ang ulam nyo. Ano ang sudaan?
Gulay.
Why? Ano ang
Ay, utan.
Ang gali.
Ti mayo ay may utan ka mo. Ay, si nanay oh. Yung si Lola yan, Lola Lilia. Sige, kaon lang mo danay, dili lang kami na sagwa. Platon talaga mo matapos. Kami hatag ko karon sa inyo uli. Ha? Dili lang kami danay ha, puwayway. Sige, kaon lang mo danay da. Sige ah.
Delo.
Kakaon si Lolo at Lola.
Ang aga, sir.
Patapuson ko lang danay sila kaon.
Oo, bago ko lang na ang dulungan.
Ate Mayo, ano sa daan niyo?
Nag-utan ko.
Nagutan ka?
Mm.
Ate Mayo eh.
Paliguan ko ng bayi.
Yung paliguan mo?
Oo, tapos ang laki, hindi maligo. Ang bayaan ko lang.
Hindi sa maligo. Sige lang, direta na ito. Di ba? Kain pa sila ni Lolo at ni Lola. Dito muna kami tatambay. Dito sa bahay ng ano, nag-aalaga kay ano, yung binili na natin guys. Si Ate Gisela yan siya kumakain lang din. Antayin natin na matapos lang din siyang kumain. Ito yung bahay niya oh. Siya yung iniwan ko ng ano, ng pera ta- dahil siya yung mag-aalaga kina Lolo at Lola.
Kaon ta. Bakan, bukas pa ang sasakyan bakante.
Ah, okay. Bukas pa available. So nagpa-schedule kayo ng ano ng ng sasakyan ng barangay.
Oo, opo. Opo, opo.
So nag nagkapag-coordinate kayo nung time na pumunta ako dito sa inyo. So okay na sa kanila 'yon, alam nila.
Opo, opo. Okay na po. Oo.
Saan niyo po dadalhin, sa center ng barangay?
Opo, dito sa ano, Banwa ng sila Castellana.
Ang sila kasi na gid.
Sa La Castellana talaga.
Oo.
So may andyan pa naman yung pera para sa check up.
Ah, nandito po. Yung binigay mo sa akin nandito.
Mm-mm.
Daon na.
Grabe kanina, ang dami pa yun. Ngayon, ubos na. Oh. Lakas kumain ni ano, Lolo.
Oo, gani.
Masarap ba? Masarap?
Hmm.
Mayroon kami saging doon mamaya at saka ano, biskwit.
May saging pa kamo to.
Biskwit uli. Saging at saka biskwit.
Mga prutas.
Natin ang floor mat. At kung napapansin nyo dito, yung dingding po nila, yero, may mga butas-butas na. At ayun nga yung concern dito ng isang kapitbahay nila, yung yero nga po, yung bubong, may mga butas-butas na. So next project natin, bibila natin ng yero, pang bubong, tapos isama na rin natin yung ano, yung dingding. Palitan natin ng plywood. Kasi itong bahay na to guys, kay Lolo at Lola talaga ito. Mm. Yan.
Hindi nila murot sa hangin.
Yan. So dalawa, kasya na silang dalawa dyan, ano?
Oo.
Malapad na oh. Ito unan. Sige ito, labas mo to, lagyan natin ng punda. Yung punda yata nandyan. Ito punda. Yung mga pinili ko kasi yan pang lula talaga at pang lulo ng mga kulay. Ah, ito malapad, isang kumot malapad na kumot.
Ang ila ko Duwa ti bulos-bulosan ang ila daw.
Ilagyan natin ng bagong floor mat, lolo, lola. Para hindi makapasok yung hangin, hindi kayo lamigin. Mayroon na ring foam para yung likod nyo hindi masakit pag na, ano, natulog kayo, nahiga, 'di ba? Mayroong kumot, unan, bago para fresh, 'di ba? Ano lo, masaya ka ba? Okay na. Okay na. Mayroon tayong biskwit, tol. Pasuyo nga, Team Tambiaheros.
Okay, mayroon tayong biskwit. Okay. So pwede na kayong ano, pwede na kayong mamili dyan kasi assorted biskwit. Ito mayroon tayong prutas, saging, tsaka pas may apple pa dyan.
Saging.
Bayan oh, andito saging oh, para ano, para may sustansya yung pagkain nyo, di ba?
Na.
Oh, may saging pa na pula. Ito saging na pula oh. Ito saging na pula, pampalakas daw to kasi nakita ko to nung kinain to ni ano ni Tarzan. Nakita ko to kinain ni Tarzan, lumakas si Tarzan. So bumili kami ng saging na pula, nahirapan kami maghanap. Nay, kain ka nito saging na pula ha. At sinubukan na namin to, walang buto, walang liso, kaya safe to kainin. Yan. Tapos, meron tayo isang sakong bigas. Yan. Dinagdagan natin ng bigas nila ni Lolo at Lola ha, para mat maraming stock talaga. Matagal magutom. Ayan, matagal magutom na to kasi meron tayong isang sakong bigas. Ngayon, Lola, bukas daw may check up ka. Nakaschedule ka. Sama ka sa kanila ha.
Makadto ka mo de.
Mayroong susundo. Uh, masugat sa inyo. Barangay, sasakyan ng barangay. Para ano, para sasakay kayo doon. Kasi mataas yun eh, makapasok dito sa lugar nyo kasi ang hirap pasukin ha. Tapos kami susunod na araw, bibisitahin namin kayo dito. Uli, magdadala kami uli ng groceries nyo. Para tuloy-tuloy talaga yung ano, yung recover nyo. Tapos, gagawa ko ng paraan para palitan to, ang dingding nyo. Para walang butas. Pag umulan, yan o, di ba? Umuulan, tumutulo. O, papalitan natin yan. Hanap tayo ng yero. Sunod na namin na balik ha. Okay, papagawa natin to, yung yero dingding. Ayan. So ngayon, ito muna para ano, bumisita kami para makita kung ano na yung ano na yung kalagayan nyo ngayon. So nakita ko naman na okay na si Lolo, nakikipagka na, ano na, na nakakausap na namin. Okay na siya, busog ka na Lo, okay na. Ikaw naman Lola, okay ka na. Busog ka naman. Team Tambyahero, maraming maraming salamat syempre sa team natin na laging sumusuporta. Ito yung team natin dito sa may Negros Occidental at sa mga sa mga susuporta po sa amin dito sa Negros Occidental, sa mga ginagawa po namin kasi balak po namin na dito naman sa Negros. Yung mga solid supporters ko, maraming maraming salamat. Sa ngayon po ay bigyan niyo ako ng pagkakataon na dito naman sa lugar ko kung saan dito talaga ako ipinanganak. Dito naman po kami tutulong sa abot ng aming makakaya. So ito ngayon yung team ko dito sa Negros Island. Kasi hindi lang po kasi basta Negros Occidental, kasi may balak din po kaming umikot sa Negros Oriental. So sa una, unang misyon namin ito muna si Lolo at Lola. At balak po namin ipapagawa yung kanilang bahay sa abot lang na makakaya namin. Sana suportahan nyo rin kami tulad ng pagsuporta nyo rin sa iba, lalong-lalo na sa mga kababayan ko ng mga Ilonggo. Pagpasensyahan nyo na kung bakit nagtatagalog tayo. Alang-alang po ito sa mga followers natin, sa mga subscriber natin na nakasubaybay talaga. At syempre sa mga hindi rin nakakaintindi ng Ilonggo. So Tagalog muna kami. So ito si Tambyahero Leonard, syempre si Tambyahero Paldon, Tambyahero Nonoy, syempre Tambyahero Tinoy, Tambyahero J D, at syempre ang pinaka-astig sa amin lahat, Tambyahira Maymayan.
So, Negros, diri naman. Laban lang, Tambyahero, Biners. Lolo Kano, alis na kami. Oo, Lola Lilia. Alis na muna kami ha. O, sige, bye-bye na muna.
Bye-bye.
Kain lang kayo ng kain ha, kasi gusto ko sunod namin na punta dito. Gusto ko makita kayo ano, malusog, uh, tumaba. Uh, nakita naman natin ano na si Lolo Kano, nakita ko na yung smile sa mukha niya. Masaya na siya, di ba? Hindi tulad ng dati, gutom niya, <laughs> di ba? Parang nagtatampo siya. Ngayon okay na. So ano, alis muna kami, bye-bye ha. Ingat po kayo.
Bye-bye.
Sige.